Jomar anak, halika nga dito, may pag-uusapan tayo. Tawag ng ina ni Jomar sa kanya. Patungkol saan naman po yan, ma? Tanong kaagad ni Jomar. Basta, ang mabuti pa ay magbihis ka muna at pumunta ka sa opisina ko dahil sa kailangan nating mag-usap. Sige po ma, pero nasaan po sina Mike at Minnie? Tanong ni Jomar. Nasa mga silid nila. Kanina ka pa nila hinahanap eh. Puntahan ko muna sila ma, bago kita puntahan. Paalam ni Jomar sa kanyang ina. Okay sige. Sagot na lamang ng kanyang ina at saka pumunta na sa kanyang opisina habang si Jomar naman ay pumunta muna sa kanyang silid at nagbihis bago tuluyang pinuntahan ang kanyang dalawang anak. Daddy? Sigaw ng kanyang anak na si Minnie nang makapasok si Jomar sa kanilang malaking silid na may malaking sala kung saan naglalaro ang kanyang mga anak. Teka teka anak, relax lang. Hindi na ako makahinga. Natatawang saad ni Jomar sa kanyang anak. Minnie, bitawan mo na nga si Daddy. Nasasakal mo siya oh. Suway naman ang anak ni Jomar na lalaki. Kaya't agad namang binitawan na ni Minnie ang kanyang ama. Huh? Namiss ko lang talaga si Daddy eh. Kasi isang linggo kaya natin siyang hindi nakita. Kahit na, pwede mo naman siyang yakapin ng hindi maigpit eh. Dado, si Kuya o palagi talaga yung ganyan sa akin. Ang sungit-sungit, porket mas matanda pa siya sa akin, Dado. Sumbong ni Minnie. Huwag kang makinig yan sa kanya, Dad. Kasi mali naman ang ginagawa niya eh. Aminin mo na lang kasi na mali ka at ako yung tama. Kaya tanggapin mo na lamang, Minnie. May pasumbong-sumbong ka pa dyan kay Daddy eh. Ang sama-sama mo talaga. Inis na saad ni Minnie. Kaya't napangiti na lamang si Jomar sa away ng kanyang mga anak. Teka, teka, tama na nga kayo dyang dalawa. Kayo talaga oh, para kayong mga aso at pusa na nagbabangayan. Suway ni Jomar sa kanyang mga anak na siyang naging dahilan upang mapanguso na lamang ang kanyang anak na babae. Agad namang kinusot ni Jomar ang kanilang mga pisngi, sabay sabi ng, "Namiss ko rin kayo mga anak. Pasensya na talaga kayo ha, at wala ako sa tabi nyo ng isang linggo. Pero nandito na si Dad, umuwi na ako, kaya't kailangan nating magbanding tatlo at kailangan kong bumawi sa inyo mga anak." Wow, talaga? Ang saya-saya ko, Dad. So that means pupunta tayo sa amusement park? Excited na tanong ni Minnie. Yes anak. At ikaw Mike, anong gusto mo maliban sa amusement park? Alam ko naman na iba ang gusto mo eh. Um, okay naman ako sa amusement park, Dad. Pero gusto ko pong mag-movie marathon muna tayo. After nun ay mag-amusement park tayo. Pumunta po tayo ng sine. Suwestyon ni Mike.
That's good idea, anak. So bukas ng Sabado ay pupuntahan natin ang amusement park at pagkatapos ay pupunta tayo ng sine. Ano, game? Tanong ni Jomar sa kanyang mga anak. Yes, Dad. I'm so excited. Nakangiting saad ni Minnie. How about you, Mike? Excited na rin po ako, Dad. Nakangiting sagot naman ito. Well, mabuti naman kung ganon. Kaya't magpahinga na kayo mga anak ha. Maaga kayong gigising bukas para sa mga pag-aaral nyo. Dad, pwede mo ba akong basahan muna ng paborito kong storybook? Minnie, kakauwi lang ni Dad oh. Hayaan mo muna siyang magpahinga. Huwag kang request ng request yan. Hindi naman nawala si Dad para iwan tayo eh. Ginawa niya lang ang bagay na alam niyang mas makakatulong sa atin, lalong-lalo na sa ating kinabukasan. Kaya Minnie, maawa ka naman kay Dad. Bukas ka na lang magpakwento sa kanya. Saad ni Mike. Mike, hayaan mo na lang ang kapatid mo. No Dad, kailangan mo nang magpahinga at ako nang bahala kay Minnie. Ayaw namin na mapagod ka. Dahil sa totoo lang, eh napakaswerte na namin na naging anak mo kami. At nagtatrabaho ka naman para sa amin, hindi ba? At hindi para sa iba? Kaya't alam namin na malaki ang sakripisyo mo para lang mabuhay kami ni Minnie. Hindi naman sa gusto na kitang mawala, Dad. Pero gusto namin na magpahinga ka din muna. Wala na nga si Mamo. Ayaw ko na pati ikaw rin ay mawala sa amin. Di ba, Minnie? Saad ni Mike. Sorry, Kuya Mike. Tama si Kuya Mike, Dad. Kailangan mo na munang magpahinga. Pasensya ka na po sa mga nasasabi ko, Dad, ah. Masaya lang po talaga ako na nandito ka. Namiss ka lang po kasi namin eh. Saad naman ni Minnie. Sigurado ba kayo mga anak? Nagdadalawang isip naman na tanong ni Jomar. Yes, Dad. Okay lang po kami. Kit, sige na po. Magpahinga ka na po. Suwestyon ng kanyang anak na lalaki. Okay, sige. At isa pa anak, proud na proud ako sa'yo. Dahil kahit na wala ako sa tabi nyo, ay napalaki kayo ng maayos ng lolo't lola nyo. Masaya akong nakakarinig ng mga suwestyon nyo, anak. Hindi ka pa matured pero parang matured ka na kung magsalita. Pasensya na talaga kayo anak ha. Babawi ako sa inyo sa Sabado at Linggo. Mag-family time tayo. Kahit mga anak, magpahinga na kayo ha. Magpapahinga na rin si Daddy. Good night, Dad. I love you so much. Sana mag-asawa ka na. Saad ng kanyang anak na si Minnie. Ano yun, Minnie? Tanong ni Jomar. Kahit na narinig niya na talaga ang sinabi ng kanyang anak. Wala, Dad. Nahihiyang saad naman ni Minnie. Well, kung wala na kayong sasabihin, ay aalis na muna ako ha. Dahil may pag-uusapan pa rin kami ng lola niyo eh. Okay po, Dad. Good night po. Magpahinga na rin po kayo, Dad ha. Health is wealth po. Paalam ni Mike sa kanyang ama, na siyang naging dahilan upang mapangiti na lamang si Jomar.
Kahit na maagang nagpaalam ang kanyang asawa, ay hindi naman siya pinabayaan ng Poong Maykapal. Bagkus ay binigyan siya ng mga napakalambing na mga anak. At maalalahanin pa ang mga ito. Nang makalabas na si Jomar sa silid ng kanyang mga anak, ay bigla namang tumunog ang kanyang cellphone. Napangiti na lamang siya nang makita kung sino ang tumawag. Babe, nakangiting saad ni Jomar. Kamusta ka na? Nagkita na ba kayo ng mga anak mo? Tanong ni Rhea. Okay naman ako, babe. Okay naman ako, babe. Miss na miss na nga ako ng mga bata eh. Nakakaiyak lang talagang makita mo sila na natutuwa rin na umuwi ako. Ganun ba? Kaya't kailangan mong bumawi sa kanila, babe. Yan na nga ang gusto kong gawin, babe eh. Nakapagdesisyon na ako na sa Sabado at Linggo ang bonding namin na sama-sama. Gusto mong sumama? Hindi na muna siguro, babe. Nakakahiya kasi. Huwag kang mahiya. Nagpaplano na rin akong ipakilala ka sa kanila, babe. At naisip ko na sa bonding na lang namin. What? Babe naman, hindi pa ako ready at baka hindi ako magustuhan ng mga anak mo. Kinakabahang saad ni Rhea. Sus, magugustuhan ka nila, babe. Lalong-lalo na si Minnie. Alam kong magkakasundo kayong dalawa for sure. Susama ka na sa amin? Um, hindi ko pa talaga alam, babe eh. Anong date ba yan? Um, fifteen, babe. Bakit? May gagawin ka ba nun? Hala, kaarawan niya ng inaanak ko. Sayang naman. So paano na yan? Malungkot na saad ni Jomar. Um, if okay lang sa'yo, babe, na baka malate ako at susunod na lamang ako sa inyo, babe, kung papayag ka. Nahihiyang tanong ni Rhea. Sige, babe, update na lang kita ha, kung nasaan na kami. Basta't pumunta ka ha. Kailangan na kitang ipakilala sa kanila dahil nararamdaman ko na kailangan nila ng isang ina at alam kong karapat dapat ka. Babe naman, <laughs> nambola ka pa. Hindi ako nambobola, babe. Nagsasabi lang ako sa'yo ng totoo. <laughs> Okay, sige, sabi mo eh. Sige na, babe, ibababa ko na at bukas na lang tayo mag-usap. Kailangan mo nang magpahinga at bumawi ka sa mga anak mo ha. Babe naman, gusto pa kitang makausap eh. Pagmamaktol ni Jomar. Babe, magpahinga ka muna. Tutal nandito ka naman na sa Pilipinas eh. Madali mo naman na akong mapuntahan. Ang mabuti pa ay magpahinga ka na at alam kong pagod na pagod ka pa sa biyahe mo. Kahit maaga kang matulog ha, aasikasuhin mo pa ang mga bata bukas ng maaga para makabawi ka naman sa kanila. Suwestyon ni Rhea. <laughs> Sige na nga, good night na babe. At salamat talaga sa pag-aalala mo sa akin ha, at sa pagsuporta mo sa akin at pati na rin sa mga anak ko. I love you so much, babe. Bye. I love you so much din, babe. Paalam ni Rhea. Agad namang napangiti na lamang si Jomar. Ang hindi niya alam ay kanina pa siya pinagmamasdan ng kanyang ina. <clears throat> Ahem.
Saad ng kanyang ina upang mapansin siya nito. Uy ma'am, andyan ka na pala. Pasensya ka na at hindi kita napansin. Kanina pa ako dito, Jomar. Alangan namang istorbohin kita. Eh kitang may kausap ka naman, hindi ba? <laughs> Ganun po ba? Tara na nga, Jomar. Kailangan na nating mag-usap sa opisina ko. Masungit na saad ng kanyang ina na siyang naging dahilan upang mapalunok na lamang si Jomar habang sumusunod sa kanyang ina. Dahil for sure ay seryosong bagay ang kanilang pag-uusapan ngayon. Anong pag-uusapan natin, ma? Tanong kaagad ni Jomar nang makapasok na sila sa opisina ng kanyang ina. Well, ang pag-uusapan natin ay patungkol kay Minnie. Panimula ng kanyang ina. Tungkol kay Minnie? Bakit? Anong nangyari po kay Minnie? Nagtatakang tanong ni Jomar na medyo kinakabahan pa siya. Ano ba yan, anak? Huwag kang magpanik. Wala namang masamang nangyari kay Minnie nang wala ka sa tabi niya. Subalit ay may bagay siyang hinahanap-hanap kahit na binibigay mo naman ang lahat para sa kanya. Um, ganun po ba? Pero anong mga bagay naman po yan, ma? Alam mo naman na ang lahat ng bagay na ibibigay ko sa kanila, maliban na lamang sa pagmamahal ng isang ina. Pero hindi naman ako nagkulang dahil nagpakananay naman ako at nagpakatatay sa kanila. Yan na nga anak eh. Pero hindi mo masisisi si Minnie dahil sa kanyang pag-iisip at kanyang mga edad ay naghahanap talaga yan ng kalinga ng isang ina. Kaya nga gusto kitang makausap ngayon eh, upang sabihan ka na mag-asawa ka na. Dahil sa palagi ang sinasabi sa akin ni Minnie kung kailan ka mag-aasawang muli para may mami na siya. Like para daw may magkwento sa kanya gabi-gabi bago siya matulog. At para daw may makausap siya at masumbungan siya ng problema maliban sa'yo. Yan ang hiling ni Minnie, anak. Ganun po ba, ma? Kaya pala kanina nang iwan ko na sila ay sinabi niya na mag-asawa na raw ako. Pero may plano naman na talaga ako, ma eh. Pero hindi pa sana sa ngayon. Pero dahil sa sinabi mo, ay for sure ay magiging maaga ang pagpapakasal ko. Pagpapakasal? Wala kang nobya tapos magpapakasal ka na? Natatawang tanong naman ng kanyang ina. Ma, sorry pero may nobya naman na po ako. Ah, sorry kung hindi ko po naipaalam sa inyo. Pero at least ngayon ay nasabi ko na po sa inyo. Nobya? May nobya ka na, anak? Diyos ko, magandang balita yan. Pero ang tanong, alam na ba ng nobya mo na may mga anak ka na? Oo naman po, ma. Alam niya na may anak na ako. At napakaswerte ko nga kasi tanggap niya ho ang mga anak ko. At lalong-lalo na po ako. At paano ka naman nakakasiguro na tanggap ka nga talaga ng babaeng yan? At paano mo na rin sabi na matatanggap niya ang anak mo, Jomar? Ma, nararamdaman ko ho. Kaya nga ho pakakasalan ko na po siya sa mas lalong madaling panahon eh. Sapagkat siya lamang po ang bukod tangi sa mga babaeng pinansin ako at tanggap ako maging ang mga anak ko.
Ganun ba? Gusto ko na rin na dalhin mo ang babaeng yan dito nang makilatis ko muna yan ng maayos dahil sa hindi ako papayag na basta-basta ka na lamang magpapakasal ng kung sino-sino man lang. Ma, malaki na po ako. Sumakabilang buhay na nga po ang una kong asawa eh. Kaya't alam ko na ho ang magiging desisyon ko at alam kong si Rhea ang babaeng nakatadhana para sa akin. Rhea? Parang pamilyar ang pangalan niya. Mukhang kilala ko ata ang babaeng niya na. Talaga ba, ma? Pamilyar lang naman. Alam mo naman na marami akong mga kakilala at mga kaibigan, kaya't baka isa siya sa mga anak ng kaibigan ko. Okay ma, makikilala mo rin po siya. Nakangiting saad ni Jomar sa kanyang ina. Dapat lang, pero tandaan mo to, Jomar ha. Kapag hindi ko gusto ang babaeng pakakasalan mo, ay hindi ako papayag na siya ang magiging asawa mo. Ma naman, makinig ka sa akin, Jomar. Isang beses ko nang napatunayan na dapat ay sumunod ka sa akin. Hindi ba sabi ko sa'yo noon na wag na wag kang magpapakasal kay Isa? Dahil sa iiwan ka lang niya? Ma, hindi ako iniwan ni Isa. Iniwan ka niya. Bahala ka na nga, ma. Basta ako, alam ko ang mga bagay na makakatulong sa akin. Jomar, makinig ka nga sa akin. Ayaw ko lang na sa huli ay ikaw lang rin ang magdududa. At sigurado ka ba natanggap ka ng babaeng yan? At pati na rin ang mga anak mo? Baka pera lang ang habol niyan sa'yo ah. Ma, huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ang mabuti pa ay matulog na lang tayo. At salamat sa inulat mo patungkol sa gusto ng aking anak. Malaking tulong yan para sa akin upang mapasaya ko ang mga anak ko. Saad ni Jomar at agad na ngang umalis dahil sa ayaw niyang makipag-away pa sa kanyang ina. Lumipas ang mga araw ay dumating na nga ang araw ng linggo. Pinasyal ni Jomar ang kanyang mga anak. Nang bigla na lamang naging malungkot ang anak niyang babae. Mini, bakit malungkot ka ata? Tanong ni Jomar. Malungkot lang po ako, Dad, kasi hindi tayo kompleto. Tulad nila Dado, tignan mo ang sese po nila, may mami po sila. Saad ni Mini habang tinuturo ang masayang pamilya. Mini, alam mo naman na wala na si Mama, hindi ba? Singit ng Kuya Mike niya. Alam ko nga, kaya nga gusto ko na si Daddy mag-asawang muli eh, para may mami na tayo. Hindi ka ba masaya, Kuya, na magkakaroon tayo ng panibagong mami? Masaya naman, pero ang tanong, gusto ba ni Dad? At isa pa, hindi ba nandiyan naman si Lola na nag-aalaga sa atin? Ano pa ang hinahanap mo? Huwag mo namang utusan si Dad. Shh, tama na mga anak. Umupo na lang kayo dito. Halika kayo at may kailangan akong sabihin sa inyo.
Tungkol saan naman yan, Dad? Nagtatakang tanong ni Minnie. Tungkol lang naman sa magiging mami nyo. Magiging mami? Nagtatakang tanong ni Mike. Mami? May mami na kami? It means happy family na tayo, Dad? Natutuwang tanong ni Minnie. Minnie, papakasalan pa ni Dad si Tita Rhea mo. At susunod siya sa atin ngayon. At huwag ka nang malungkot yan, okay? Dahil complete family na tayo. At Kuya Mike, huwag kang magalit kung may nobya na si Daddy ha. Dahil sa alam mo naman na kailangan din ni Daddy ng katuwang sa pag-aalaga sa inyo. Maiintindihan mo rin ako anak pag lumaki ka na. Okay lang naman sa akin yun, Dad. Ang importante ay masaya na si Minnie. Mahal na mahal mo talaga ang kapatid mo, Mike, no? Opo, Dad. Mahal na mahal ko po si Minnie. Ako rin po, Dad. Kaya mahal na mahal ko rin po si Kuya Mike kahit ang sungit-sungit niya. Saad naman ni Minnie. Napatawa na lamang si Jomar at hindi nagtagal ay dumating na rin si Rhea. Kaya't namasyal na nga silang muli at sobrang saya nilang lahat. Agad namang nagustuhan ng mga bata si Rhea. Maging si Rhea ay agad nagustuhan ng mga bata dahil sa napakalambing ng mga ito. Sa kabilang dako naman ay hindi naging masaya ang ina ni Jomar sa kanyang nakita dahil sa nalaman niya na hindi pala mayaman ang angkan ni Rhea, kung hindi mahirap lamang ito. Ma'am, mukhang wala na po ata kayong magagawa kung nagustuhan ng mga bata ang magiging asawa ni Jomar. Buisit nga eh, maghahanap na nga ako ng paraan upang mapaghiwalay sila, lalong-lalo na at hindi ako papayag na makasal sila. Dapat lang ma'am, dahil sa makikinabang lang ho niya ng pamilya ng babae sa kayamanan na pinaghirapan ng anak niyo. Sulsul pa ng kanang kamay nito. Kahit nakapagdesisyon na ang ina ni Jomar, nasiraan si Rhea kapag aalis ito ng bansa. Dad, kahit hindi pa po kayo nakakasal ni Tita Rhea, pwede po ba na dun muna siya mag-stay sa bahay natin? Please po, Dad. Pakiusap ni Minnie. Anak, hindi pwede. Pero huwag kang mag-alala. At ngayon din ay pakakasalan ko na ang Tita Rhea mo. Nakangiting saad ni Jomar sa kanyang anak. Baliw ka talaga, babe. Kung ano-anong pinagsasabi mo sa mga anak mo. Babe, I am serious. Will you be my wife? Tanong ni Jomar at agad na lumuhod at inilabas ang singsing. Nako, is this for real? Naiiyak na saad ni Rhea. Yes, kaya't ngayon, tatanungin ulit kita, babe. Rhea Dado, pwede ba kitang maging asawa? Tatanggapin mo ba ako at mamahalin maging ang mga anak ko? Tanong ni Jomar. Yes, babe, mamahalin kita at tatanggapin ko ang mga anak mo. Sagot naman ni Rhea. At agad na niyakap ni Rhea si Jomar. Congrats, Daddy! Sa wakas ay may mami na kami. Masaya kaming dalawa ni Kuya Mike. Nakangiting saad ni Minnie.
Tama po si Mini Dad. Masaya po kaming dalawa dahil sa wakas ay ngayon lang rin namin nasilayan muli ang mga ngiti mong tunay. Ramdam na ramdam namin ang tunay mong kasiyahan. Kay Tita Rhea, alagaan at mahalin mo po si Daddy ha, gaya ng pagmamahal namin sa kanya. Saad ni Mike. Mamahalin ko ang daddy niyo ng buong puso. Maging kayo ay mamahalin ko rin ng buong buo, tulad ng isang ina. Kahit hindi kayo nanggaling sa akin, ay mamahalin ko kayo, gaya ng pagmamahal na ibinigay ng daddy niyo sa akin. Pangako ni Rhea. Kahit nagkayakapan sila at marami ang nainggit sa kanila dahil sa lahat ng pamilyang namamasyal ay sila ang bukod tanging naiiba dahil sa ang popogi at ang gaganda nila. Nang dahil doon ay kinasal sina Jomar at Rhea at naging masaya naman ng lahat maliban na lamang sa ina ni Jomar na nakikipagplastikan lamang kay Rhea. Ma, may gagawin akong travel sa abroad at gusto ko sana na ibilin ko sa iyo ang mga bata at pati na rin ang asawa ko. Jomar, bakit sa akin mo pa kailangang ibilin sila? Malaki naman na yan mga anak mo. At isa pa, responsable naman ang napangasawa mo na si Rhea. Alam ko naman po ang mga bagay na yun, ma. Pero iba pa rin po talaga kung pagbibilin ko po sila sa inyo para naman kapag busy sila ay ikaw ang tatawagan ko upang kamustahin sila. Pakibantay na lamang po sila ha. Pakiusap ni Jomar. Okay sige, dahil sa hindi naman kita matitiis, dahil sa anak naman kita, kaya babantayan ko sila para sa'yo. Naku, maraming maraming salamat talaga, ma. Always welcome, anak. Ay ma, may nakalimutan akong sabihin. Ano naman yun, Jomar? Um, gusto kasing mamasyal ng kapatid ni Rhea dito sa bahay natin. Dahil sa asawa ko naman na siya, ay pumayag naman po ako, ma. Ah, ganun ba? So dito mag-i-stay ang kapatid niya? Opo, ma. Sinabi ko sa'yo at baka magulat ka kasi. Si Rhea sana yung magsasabi sa'yo, pero baka mahiya yun, kaya't ako na lamang po ang nagsabi. Pero Jomar, bakit ka pumayag sa mga hiling ng asawa mo? At ngayon pa talaga kung kailan wala ka? Hindi naman sa nangbibintang ako, no? Pero paano na lang kung may mga mangyaring masama kapag wala ka, ha? Ma, alam ko na yan. At may tiwala ako sa asawa ko. Kaya nga sinabihan kita upang humingi ng pabor sa'yo. Hindi pa masyadong sanay si Rhea sa mga gusto ng mga bata. Kaya sana ikaw na lamang muna ang mag-guide sa kanila. Okay lang po ba, ma? Nako, kahit na ayaw ko naman at tumanggi ako, eh wala naman na akong magagawa pa. Kaya't papayag na lamang ako. Maraming salamat talaga, ma. Pasasalamat ni Jomar sa kanyang ina. Subalit ang hindi niya alam ay masaya ang kanyang ina sapagkat masisimulan na niya ang kanyang maitim na balak para sa asawa nitong si Rhea. Kinabukasan ay agad namang nagpaalam si Jomar sa kanyang ina at ilang araw ang lumipas ay naging maayos naman ang pagsasama nilang lahat sa bahay at mas lalong nagalit ang ina ni Jomar dahil sa gustong-gusto ng mga bata si Rhea.
Kaya't agad niyang tinawag si Mike. Lola, pinatawag niyo raw po ako? Nagtatakang tanong ni Mike. Oo, at wag na wag kang lalabas ha. Ha? Bakit po? May hingin akong pabor sa'yo. At tungkol saan naman po yan, Lola? Well, tungkol sa daddy mo at sa mami Rhea mo. Anong patungkol po sa kanila, Lola? Well, alam mo naman, Mike, na hindi ko talaga gusto ang tita mo. At ang tanging gawin mo na lamang ay ang sumunod sa mga gusto ko. Kung ayaw mong masaktan kita at kung ayaw mong saktan ko si Minnie. Kilala mo ako, Mike. Kaya kong gawin ang lahat. Banta ng kanyang lola. Kahit sa takot ng batang si Mike ay napaoo na lamang ito. At nang dahil doon, ay agad na tinawagan ng kanyang lola ang kanyang ama. At sinabi nito na sinasaktan ni Rhea ang kanyang mga anak at kung ano-ano pang paninira ang sinabi nito. Maghiwalay na tayo, Rhea. Akala ko iba ka sa lahat. Akala ko tanggap mo ang mga anak ko. Pero bakit mo sila sinasaktan kapag wala ako, ha? Mapagpanggap ka. Galit na saad ni Jomar. Babe, anong pinagsasabi mo? Bakit mo nasasabi yan? Hindi yan totoo. Anong hindi totoo? Sinabi na sa akin ni Mike at ni Mama ang lahat. Alangan namang nagsisinungaling yung bata at ang ina ko, Rhea. Kaya't umalis ka na sa bahay na to at hintayin mo na lamang ang divorce paper natin, saad ni Jomar. Hindi na lamang sumagot pa si Rhea dahil sa alam niya ang totoo at kusang umalis na lamang siya sa bahay nila Jomar. Habang ang kanyang ina naman ay natuwa sa kanyang nagawa. Nang dahil doon ay todo trabaho na lamang siya na siya namang napansin ng kanyang anak na si Mike at nakukonsensya ito. Isang araw, hindi na talaga nakaya ni Mike na ilihim ang lahat sa kanyang ama, kung kaya't sinabi niya na dito ang totoo. Dad, gusto ko lang po talagang humingi ng tawad. Natakot po ako at naging duwag po ako. Iyak ni Mike sa kanyang ama. Sa totoo po niyan, Dad, wala pong ginawang masama sa amin si Tita Rhea. Napakabuti niya po sa amin at mahal na mahal niya po kami. Sadyang natakot lang po talaga ako kay Lola, kaya't sinunod ko po ang gusto niya. Humahagulgol na saad nito. Gulat na gulat naman si Jomar sa kanyang nalaman. Pero tinanggap na lamang niya ang paliwanag ng kanyang anak. Okay lang yun, anak. May kasalanan rin naman ako. Kaya't ang mabuti pa ay puntahan na natin ang Tita Rhea mo. Nang sa gayon ay makahingi tayo ng tawad sa kanya. At sana ay patawarin niya pa tayo. Pero Dad, nasaktan natin si Tita Rhea. Baka nagalit na yun sa atin. Anak, maging ako ay nagsisisi dahil sa nagawa kong desisyon na hindi ko man lamang pinakinggan ng Tita Rhea mo. Kaya't ngayon ay gusto kitang tanungin. Gusto mo pa bang maging buo ang pamilya natin ulit? Yes, Dad. Dahil nakita ko rin ang lungkot sa mga mata ni Minnie nang mawala si Tita Rhea sa atin.
Maging ako anak, labis akong nagsisisi dahil sa mas naniwala pa ako kay mama. Hindi na ako natuto pa. Ginawa niya rin yun sa mami niyo noon. Pero ngayon ay hindi na ako papayag na hindi mabuo ang pamilya natin. Kaya't kailangan nating puntahan kaagad ang Tita Rhea mo. Suwestyon ng kanyang ama. Kaya't agad na nila itong pinuntahan. Humingi sila ng tawad kay Rhea sapagkat nagkamali sila at pinagsisihan ni Jomar na mas naniwala siya sa kanyang ina kaysa sa babaeng pinakamamahal niya. Okay lang naman sa akin yun, babe. Walang problema at naiintindihan kita, Mike. Alam kong bata ka pa at pwede ka pang takutin ng kahit sino. Kaya't masaya ako at nalaman niyo na rin ang totoo. Sorry po talaga, tita ha. Sorry din, babe. Huwag kang mag-alala, babawi kami sa'yo. At wala nang sino mang tao ang makakapaghiwalay sa atin. Pangako ni Jomar. Kaya't magmula noon, ang kanilang masayang pamilya ay nagbalik muli. At wala nang nagawa pa ang ina ni Jomar kung hindi ang tanggapin na lamang ang pamilyang ito.